Mukha.
Hey bro!
Yeah, Kimpi! Yung mga betlog ko.
Bro.
Going Philippines!
Ang go Philippines.
Going in China.
Talaga, ang dami na may love na sa akin na babae. Wala na, wala na silang magaw sa akin na babae. Sa akin na lahat na in love.
Ang pogi. Ang pogi. Ang cute. Wala talaga sila sa akin Panama. Ang pogi ko talaga.
Mister Suave.
Hmm, walang Panama. Hmm, Sarhe. Walang patama.
Ang pogi. Ang pogi. Ang cute. Wala talaga sa akin makakatalo.
Hmm, mga walang Panama. Ah, pogi ko talaga.
Hey bro! Hey! Hey bro!
Hey bro! Hey bro!
Ano yan, tol?
Bro!
Hey
bro! Hey bro! Hey bro!
Hey bro!
Hi bro!
Nakakatawa kayo bro.
Hey bro!
Bye bro.
Oh, huwag mo mukha mukha kayong itlog. Ba't ano nangyari sa Oh, huwag mo mukha ka mukha
Hi, bro!
Hey, Hey,
kang tubol eh. Oh, ikaw rin.
Pre. Pre.
Oh, mga betlog.
Ayan na, bro.
Hello sa'yo! Hello!
Gagi, ganyan na pala kayo, tol.
You tell me!
Mahiya naman ako sa iyong mukha.
Hey bro!
Gagi, Kimpi! Yung mga betlog ko.
Bro.
Going Philippines!
Ang go Philippines.
Going in China! Going in China!
China taga.
Uh, I'm going India.
Oh, Sumusugod yung betlog.
India.
Ito rin, uh, mukhang tarog.
Yeah, boy.
Yeah, boy!
I'm
Yabang, yabang, boy! Yabang, yabang!
Mag-usap usap na kayo mga tarog.
Eh, eh, yabang, yabang naman ito!
O sige, doon na.
Ay bro. Bro, kamusta na kayo bro?
Oy, mga kayo itlog.
Bawal ba to? Bawal ba to?
Kamusta bro?
Pogi-pogi namin eh.
Bagay nga sa amin eh.
Gwapo nga namin eh, oh!
Bro?
Dami chicks, man.
Dami namin sisig ako din wala!
Sabi. Mm.
Sarang he. Sarang he.
Opa kayo sa akin! Opa kayo sa akin!
Anyak sa'yo. Arigato. I'm U S.